Nakunan ng kamera ang aktwal na reaksyon ni Annabelle Rama sa rumored girlfriend ng anak niyang si Richard Gutierrez na si Barbie Imperial na nagdaos ng 26th birthday nitong August 1 na kanyang dinaluhan. Approve kaya kay Barbie si Miss Annabelle para sa kanyang anak? Panoorin ang video. Ito ang isa sa mga videong naibahagi sa social media ng mga present sa nakaraang 26th birthday celebration ng aktres na si Barbie Imperial nitong August 1 na dinaluhan ng kanyang mga malalapit na kaibigan at mga mahal sa buhay. Present ang rumored boyfriend ni Barbie na si Richard Gutierrez na parating nakadikit at nakatingin sa kanya. Pati na rin ang ina nitong si Annabelle Rama, pero hindi nakita sa video kung present din ba ang ama ni Richard na si Eddie Gutierrez. Gayunpaman ay may mga netizens ang nakapansin na tila hindi gaanong binigyang pansin ni Annabelle si Barbie noong lumapit ito sa kanya kasama si Richard. Hindi rin tinignan o inacknowledge man lang ni Tita Annabelle si Barbie noong moment na yon, considering ito ang birthday celebrant. Kamakailan lang ay naibahagi din sa publiko ang ilang mga pictures na kuha sa huling lamay ng hipag ni Richard na si Alexa Gutierrez, kung saan isinama ni Richard si Barbie. Tila nga ay seryosohan na ang relasyon ng dalawa at unti-unti na silang lumalantad in public na magkasama. Ayon sa netizens, tila iyon na ang official announcement ng dalawa sa tunay na namamagitan sa kanila. Si Barbie Imperial ay 26 years old habang si Richard naman ay 40. 14 years ang agwat ng edad nila at may mga ilang netizens ang hindi sang-ayon na makipagrelasyon ang isang dalaga na tulad ni Barbie sa isang lalaking technically ay may asawa pa dahil hindi pa annulled ang kasal nito sa strange wife na si Sarah Lahbati. Ano pong masasabi niyo sa nakitang reaksyon ni Miss Annabelle Rama noong lumapit si Richard at Barbie sa kanya? Mukha bang boto siya kay Barbie para sa kanyang anak? Share your thoughts below.